Isa na sigurong maituturing na mayamang bayan itong Masinloc sa dami ng mga tourist spot na pwedeng puntahan. Katulad na lamang itong malak crystal clear water ng Coto Mines na talagang dinarayo ng iba't ibang lugar dahil sa ganda at linaw ng tubig galing sa bundok. Maging itong ilog dito sa Liglig Cabatuan na makikita mo lang dito sa Taltal, ngayon ay dinarayo na din ng mga kababayan natin. Tunay ngang maituturing na yaman itong magagandang kalikasan, kaya't ito ay ating pangalagaan.
Yo, what's up to you guys? It's me once again, TaTaJack. Okay, so ngayong araw na to,
Yes, ngayong araw na to ay tatawid tayo sa isla ng San Salvador, dito pa rin sa bayan ng Masinloc, para makita ang mga pinagmamalaki nilang nakatagong hidden treasure pagdating sa yamang dagat. Isa na dito, ang ating pupuntahan ay naitampok na ito sa G M A na pinasarap ni Kara David.
Sa resort na ito sa San Salvador Island, ang bestseller nilang pamislat dish may French twist, ang Pamislat Marinier. Kasama ko dito si Miss Merly Meru. Oo, si Miss Merly.
O, di ba? Ang Reimers Beach Resort na talaga namang maipagmamalaki ng Masinloqueño dahil ito ang gateway papunta sa Bacala Island na kilala sa mga nakararami. Kaya tara!
So at ayun na guys, ano, andito na tayo sa pier ng Masinloc kung saan mapupuntahan na natin isa sa mga sikat na island dito sa Masinloc. Siyempre, ang pupuntahan natin ang Reimers Beach Resort. Kaya guys, eto na ang sundo natin.
Good morning!
Morning, welcome to Private Boat Reimers, Mabuhay!
Welcome to Private Boat Reimers. Mabuhay!
Nice.
Yay! Let's go! Ang pupuntahan natin yung island na yan. Pero sa likod pa na.
Hindi nakakatakot sumakay sa bangka dahil malaki, kaya komportable ka, safe dahil kumpleto ang life vest. Bukod pa doon, malulupit ang bangkero. At ayun na nga, nakarating na tayo sa ating destinasyon, kaya't umpisahan na natin i-explore kung ano nga ba ang meron dito sa Reimers Beach Resort. Kaya tara!
Napakainit naman ang pagtanggap sa amin kasi pagdating mo pa lang sa entrance, may staff na bubungad sa'yo. Babatiin at i-welcome ka.
Sir, mabuhay! Good morning!
Ayan.
Welcome to Raymers po.
So, welcome to Raymers. Ito po, magandang araw po. Oo, di ba? Parang ang celebrity. Napaka-accommodating nila, di ba? Sa unang impression ko pa lang, nasabi ko na agad na tahimik ang lugar, kaya natitiyak ko na makukuha mo dito ang peace of mind. Oo, di ba? Makikita mo din si Ma'am Merly na talaga namang napaka hands-on sa pag-manage ng kanyang resort. Kaya bago ang lahat, eto, mag-login muna tayo para pwede na tayong mag-explore. Unang pinakita sa akin ni Ma'am Meru, itong kanyang mga obra na nakadisplay dito sa harap. Lahat yan, siya ang gumawa. Galing, no? I believe.
Uh, pininturahan ko tong ano na to.
Opo.
Diba?
Kayo lang po ang gumawa po dito.
Bum no, bumili ako nito and then pininturahan ko, nilagyan ko ng buhok at saka ng damit. So, yan ang naging effect. Nakakaganda siya ng garden, di ba?
Ah, okay.
Okay. Ito yung tea. So, yan.
Agaw atensyon sa akin itong kulay dilaw na pader na punong-puno ng mga koleksyon na galing pa daw sa iba't ibang bansa, partikular na sa Europa. Ito ang Wall of Meru, na kung saan halos lahat ng bansa ay napuntahan niya na. Galing, di ba? Sana all.
This is the Ten Commandments in Greek.
Mm.
Regalo sa akin ng kaibigan ko sa Greece. Kaya yan yan. Ten Commandments in Greek language. So, diyan ko nilagay siya. And then, ayan, iba't ibang mga ano, na ceramics and then uh, souvenir plates, no, from uh, France. Ayan. Mga tiles, decorative tiles from U K.
Mm.
Ito from France, from Greece, from uh, Verona, Italy, Romeo and Juliet. Ayan, Madrid, Sicily.
Ang dami napuntahan yung ano.
Ito, ayan. Kung saan saan lugar. Ayan. Ito, karamihan itong mga decorative tiles na to, from ano to, Turkey.
Pati Europe. Pwede naman po.
Oo, Turkey. Pinadala ko dito, iba-iba ano to. So, this is from Pompeii, Prague, Jerusalem, Spain. Uh, this is in Matera in southern Italy. Kung saan ginanap yung James Bond, dito yan.
Mm.
And then, ito yung Cappadocia.
<laughs>
This is Cappadocia in uh, Turkey. This is in Vienna, Jer- uh, Jerusalem, Capri. Kung saan saan. Iba't ibang lugar yan.
Wow! Talagang nakakamangha naman talaga yung mga bansa na napuntahan ni Ma'am Meru, di ba? Dahil dyan, magpicture muna kami sa harap. Alright! Ngayon naman ay sasamahan tayo para tingnan ang kanyang art studio. Kaya tara! So ayun guys, ano, dito sa art studio na tinatawag nila, dito sa Raymers Beach Resort, kung nakikita mo naman, talagang nakakamangha, katulad dito. Itong fox na to ay preserved to galing sa ibang bansa. Talagang totoo to ha. Hindi ito, <laughs> ano lang oh, tingnan mo naman.
Tapos, ito oh. Ito. Tingnan mo to. Totoo rin yan. Sarap yan tayo ba? Hindi. Ito sa, ang ginawang sabitan.
Oo.
Ang galing. No? Ito pa. Tangkad naman yun. Itong duck na to, ganun, galing sa France, sabi ni ma'am, France daw. Pati itong manok na kakaibang manok. Uh, mga preserved to. So, nakakamangha, no? So, dito lang to sa resort na to yung meron ganyan. No? Benta ko ito kay Boss Toyo. Magkano ito kay Boss Toyo? Ito. <laughs> Ito. Ito guys, tingnan mo naman guys. Shoutout sa mga basketball player dyan. Ay, sorry. <laughs> Ang ganda ng ano niya pagkakagawa.
Ibinida din sa atin ni Madam ang kanyang mga vintage doll collection na pwedeng ibenta kay Boss Toyo dahil sa sobrang antik nito.
Uh, vintage doll, nineteen forty, Ooh. From uh, Italy. Yeah, this is napaka-old na yun.
Wow.
Yung actually ang may-ari niyan, yung lola ng antique shop sa Cuneo, Italy.
Grabe ah.
Dumadayo talaga ako saan saan para bumili. This is our naman artist, ano naman yan, collection. Hindi nabibili sa shop.
Ang Rimers Beach Resort ay meron ding function hall na talaga namang nakakamangha dahil sa iba't ibang palamuti. Katulad na lamang itong chandelier na galing pa sa Turkey. Talagang napakaganda. Maluwag at maaliwalas, pwedeng gamitin para sa mga gustong mag-team building, conference meeting o kung anumang pagtitipon. Pwede dito. Meron din silang minibar na merong iba't ibang klase ng alak galing din sa iba't ibang bansa. Kaya tara na!
Guys, ano, katapos natin mag-ikot-ikot, makita natin na napakalupit at napakaganda ng mga artwork at mga collection galing pa sa ibang bansa ni Madam. So ito guys, it's time to relax naman and magla-lunch tayo. So may prepare dito si Madam na kakaiba para sa atin. Tingnan natin, Madam, ano po yung uh, prepare po, Madam? Ah,
Ito yung crispy uh, palabok, no?
crispy palabok.
So, ito yung sauce niya. So, ipopour na natin. Okay. Medyo mainit. So, kailangan natin siyang i-pour. Ayan. Ayan siya.
Yan.
Ayan siya.
Sige.
Ayan. Ayan siya. And then, mag-asabulan natin. Ayan. Okay. Yan yun. Yan yung crispy palabok.
Wow.
Okay. With the sauce. And now, this is the fish terong. Alam niyo yung terong.
Yes, meron.
So, ano, ano yan? Panahon ngayon. So, meron tayong ginawang special dish na fish terong in tubong sambal.
Tubong sambal. Ayan guys.
Okay, so yan. Tingnan natin kung paano natin i-serve.
Tingnan natin. Nakapasok siya sa kawayan guys, no?
Yes, uh, niluto siya sa kawayan.
Sa kawayan, niluto sa kawayan.
Okay, so ayan siya. Sige.
Ayan, andyan yung sauce. So, malasa yan. Maraming mga spices. So, ayan. Bubuksan nyo na lang siya. Okay lang. Sige, okay lang.
Ano okay na po?
Okay na yan. Okay na to. So, ayan.
Ang galing naman.
So, pwede nyo nga, ano, yan yung terong na sa loob ng dahon.
Opo.
So, this is naman yung aking uh, chicken. And, um, sige, pwede yung buksan. Um, with mushroom. Ito naman now. Black mushroom.
Opo.
And um, bamboo shoots. Ito naman yung tahong ala Provençal.
Mm. Tahong.
Iba yung ano nito, ang pagkakaluto ko, ala Provençal yan. Sabihin, may mga herbs.
Tahong. Opo. Dito lang din po yan na ano.
Dito yan, pero yung ano niya, yung kanyang recipe ay ala Provençal.
Recipe talaga.
This is ano, pro, may mga herbs yan, meron tayong pechay, maraming uh, so, this is naman yung um, dorado, uh, cooked in curry, uh, with banana leaves din.
Oo. Kakaiba talaga. Dorado.
Ha?
Mm.
So, masarap yan. Tignan nyo. And this is naman yung mango, uh, sago.
Man.
Yan, masarap din yan na dessert sa mainit na panahon. And this is my ube de leche delight.
Pakita natin guys.
Tabi ka, tabi ka.
Ayan, ayan siya. Ayan, gawa rin namin.
Dito lang po. Gawa niya rin, ma'am?
Yes. Uh,
Ah, matanong ko lang, ma'am, no? Ito bang mga food na to ay isa ba sa mga matitikman ng mga guest na kung sakali mag, mag ano sila dito?
yeah. Yeah, sure. Mag, pwede sila mag-order in advance.
Opo, mag-order po. Opo.
Mas maganda kasi yan. Hindi siya madaling ano, syempre yung, yung mga, oo, hindi pwedeng short order.
Short order to po. Parang gano'n na ano, in order.
Yan dapat ina-order in advance.
Grabe guys.
So, yan. So, you can have, and of course, syempre, to accompany our meal or lunch.
At ayun na nga, grabe ang paghahanda sa atin ni Ma'am Mero. Mga tropa pips, sa amoy pa lang ng pagkain, tiyak ay mabubusog ka na. Pero syempre, hindi pwedeng hindi natin titikman. Kaya tara, mga tamoy na!
Titingnan ako, ma'am. So guys, ang uh, wine na binuksan ni ma'am para sa atin, galing po ng Italy. Ito pang Loco Rotonda. Lo Loco Rotondo. Di ba? Sa mga pagbigas pa lang nahihirapan na tayo.
Pwede nga.
Dito sa atin to eh. So ito guys, ay prepare ni Ma'am Mero sa atin itong lunch natin. Ay ano pang hinihintay natin ay bakbakan agad natin. <laughs> Ito palang pag-upo natin sa table na nandito. Tapos kung nakikita ka, wala kang rice na makikita. Alam mo kung bakit? Andito yung rice. Diba? Pag nilagay mo siya dito guys, ayan. So, ito yung rice.
Di ba? So, dito mo lang makikita yung ganitong klaseng pag-prepare ng mga foods pag ikaw ay mag uh, pumunta dito sa Reimers Beach Resort. Kung nakikita mo naman guys, oh. Lagayan pa lang ng rice, solid na. Diba? Ayun, oh.
Guys, sige na, pwede na kayo dito.
So guys, let's dine.
Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, talaga namang binanatan ko na agad itong nakakatakam na nandito sa aking harapan. Oo nga, wala stick! Para akong kumain sa mamahaling restaurant. Pero take note, nandito ako sa isang island. Sa kabila ng iba't ibang bansa na napuntahan ni Ma'am Meru, hindi pa rin mawawala ang pusong pagka-Pilipino. Dahil itong room na papasukan ko ay ang tinatawag niyang ethnic room na talaga namang nakakamangha dahil sa kakaibang konsepto nito. Ang mga disenyo dito ay nagpapakita ng tunay na pagka-Pilipino, mga orihinal na habi na kilala sa Cambolo Banawe para sa mga kababayan nating Ifugao. Pagpasok mo naman, meron kang makikitang habi na galing sa Southern Mindanao, Cotabato Tribe, ang mga kababayan nating T'boli. O di ba? I believe!
Turo natin. Ngayon naman, ito naman mga rooms dito, makikita natin yung mga villa, no? So talaga, talagang tingnan natin. Makikita mo naman, no? So pagpasok mo pa lang ng pinaka-villa nila, eh napakaganda na. Sa kulay pa lang, talagang napakaganda sa mukha, sa mata. Oh, good for ten person.
Kung kayo naman ay marami, no worries dahil meron silang mga rooms na para sa inyo. Para sa mga tropa pips na gustong mag-team building, kahit hanggang ten packs, eleven packs pa yan, pasok na pasok sa banga. Dahil maluwag ang kanilang mga velas room. O, di ba? Kitang-kita mo naman.
Guys, ito yung C R ng, ito yung ten person na room na to. Tingnan natin. Maganda, di ba? Hmm.
Shower.
May shower. So, ano pang, ano, nasa island tayo guys ha? Ito, nasa island tayo pero may shower. Oh. ten packs. Ito naman yung four packs. Ayan. Uy. Oo nga naman.
May sarili din tayong toilet.
Ayan. Tama-tama tayo, hindi naman ano. Ang ganda dito guys, oh. Para ano, may aircon din. Tingnan naman sa design pa lang ng mga ganito. Diba? Napakaganda. Ayan.
So guys, itong ano na to, room na to, uh, four packs, no? Four person. One, two, three, four.
three five, three five kasama boat transfer.
Ah, dalawa dito. three five dito.
Kasama boat transfer. From Masinloc Port to Resort.
Ano yun yung uh, isang, ano yun, tawag dito? twenty-four hours, gano'n?
Hindi po. Ah, one P M ang check-in, eleven A M ang check-out. Kinabukasan.
Ah. So, one P M, twenty-four hours.
Yes, parang ano lang siya, twenty-two hours. Kasi may two hours kaming cleaning para may mag-check-in ulit ng one.
Ah, okay. So, kung pupunta ka dito, guys, ilan, an, ano, kung pasusunduin ka doon?
Sa, ano, Masinloc Port.
Oo.
Depende, minsan kasi dito.
Kunwari, umaga, umaga doon. Alas otso, ganyan.
Pwede naman, sir, mag-i-stay dito sa labas, pero check-in talaga natin.
Ah, okay, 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 okay.
Katulad po sila yung guest natin.
Hmm.
one P M ang check-in.
Basta one P M. No? Nakita nyo naman kung gaano kaganda yung mga villa rooms dito sa Raimers Beach Resort. Mayroong four packs, ten packs, and eleven packs. Ngayon, pupuntahan naman natin para sa mga mag-couple, sa mga magjowa, di ba? two packs ito. Let's go! Packs doon sa villa, guys, no? Ito naman, para sa mga mag-couple, kung talagang pupunta ka dito is dalawa lang kayo, tatlo, ganyan. Ito, tingnan natin. Ito yung rooms. Ayan. So, ay talaga, pagpasok mo pa lang.
Super bed po.
Oh, di ba guys, maganda? Oh.
Oh, chill. Ganito yung maganda, hindi maliwanag.
Ay. Hmm. Tingnan mo naman, oh. Ang ganda talaga. Parang nakala mo nasa ibang lugar ka, pero nasa island lang tayo, guys, ha.
Oo.
Ito, imagine mo na lang. Nasa island tayo, pero ito yung makikita nating mga rooms dito.
May isa pa dyan sa ano.
Ayan, oh, ang ganda ng painting, oh. Virgin. Ay, joke lang. Ayan, oh. Hey! Ayan. So, ayan. This is for two packs. Ayan. May, yung iba kasi na, yung iba kasi na mga rooms na napapansin ko lang, guys, ano, uh, pagpasok mo, ano agad, bed agad. Ito, mayroon pa silang sofa bed. May ganito pa. Diba? So, matanong ko lang po, ma'am, yung ganito, nasa magkano po?
Ah, two five po pag two packs kasama boat transfer from Masinloc Port to Resort and then back mas back.
two five, napakasulit na po yung two five na yun, guys.
Very ano na siya, very reasonable na siya.
Hmm.
May sarili tayong C R.
Aircon naman yan eh.
Aircon na.
C R natin, meron tayong water heater dyan.
May shower.
So, tayo na guys, ano? Ito, sadyang napakaganda talaga dito sa Raimers Beach Resort. Kaya gusto ko lang sabihin sa inyo, inaanyayahan ko na kayo na pumunta kayo dito, talagang sulit na sulit dito. So, ayun guys, uh, andito po ang uh, the owner of Raimers Beach Resort. Walang iba, si Ma'am Merly Meru.
Hello!
Hello.
Mabuhay! Welcome to Raimers Beach Resort, uh, TaTaJack.
Yes po. Ayan. Alright. So, so bali ma'am, ano, what do we expect as we visit Raimers uh, Resort?
Um, marami. Ah, syempre, hindi mawawala yung Instagrammable corners natin. Marami tayo niyan. So, makikita niyo naman yung Wall of Meru, makikita mo yung mga collection of different plates, ceramics from different countries like Greece, Italy, Spain, France, lahat, Jerusalem, lahat na napuntahan kong countries nandyan.
Mm-hmm. Mm.
And then, meron din tayong collection ng mga ref magnets, no?
Mm. Mm.
Na naka-conserve talaga. And then, mga taxidermy um, animals na galing sa ibang bansa.
Ayo.
And then, uh, syempre yung mga rooms, uh, dinesign ko siya, kamukha na sinabi ko, na iba't ibang theme, no? Meron tayong ethnic, meron tayong yung neoclassical na rooms na yung mga villas.
Ethnic. Yeah.
And then, yun, makikita natin, may mga paintings tayo sa loob, nakakaiba, na hindi makikita sa ibang resort, di ba? Yun yun. Yun yung kakaiba rito. At syempre, yung mga pagkain na uh, ginagawa ko dito, talagang uh, mag-isa ko siyang ini-inspire, na na-inspired yun talaga. Like yung, uh, yung, yung ating mga crab and shrimp sambal na pinakita ko na last vlog. And then kanina, yung, yung kanina yung ating fish terong, ah, di ba? Yung fish terong natin in tubong sambal. Yun yung nasa kawayan na niluto kong terong.
Mm.
Yun, napakasarap nun. And then yung ating dorado na curry na nakaano sa banana leaf. Ang dami nga, ang dami nating mga ano, pagkain na kakaiba na hindi nila makikita sa ibang resort. Okay?
Yun. So, ayun. Bali ang ano ma'am, no? Uh, what makes Reimers Resort unique from the other resort?
Okay, ah, kasi karamihan ng resort dito sa Zambales or in Masinloc in general ay mga long beaches and then uh, na, nandyan yung mga ano, malapit yung mga cottages doon sa dagat.
Para sa'yo po.
Ah, yun ang usual na scene, di ba? Eto, kung hindi ka talaga pupunta rito, hindi mo makikita yung difference niya kasi iba yung island setting nito. Um, meron siyang beach front, pwede kayo mag-swimming, and then, ang, ang wala sa ibang resort ay yung mga um, art collections and paintings.
Ayun.
Yun ang kakaiba.
Mm.
Marami kayong makikita rito, hindi lang beach, pa, para rin siyang maliit na museum, no?
Mm.
Meron tayong marami diyang mga collection sa loob ng coffee shop ko, yung art studio ko kanina. So, and then, ang isa pa, yung talagang secure dito, uh, maganda yung ambience, no? Tahimik talaga, hindi siya crowded. So, we have all that. And then, meron din tayong mga sports, uh, water sports activities. Pwede tayong mag-kayak, no?
Mm.
Pwede tayong mag-volleyball. Marami, marami tayong ano dyan, mag-boating. Ayan, yan yung mga ano natin, mag-island hopping. And then, yung mga accommodation natin, hindi lang siya yung normal ng mga rooms.
Mm.
Na talagang dinesign natin yan, nakakaiba na minsan hindi mo expect, ma-expect sa island na ganito. So, kompleto tayo ng mga rooms with um, aircon and private, uh, private toilet and bathrooms. Yun. So, maganda siya. So, eh, lahat nandito na. We have everything here. So, hindi kayo maboboard. Marami kayong makikita at magagawa na activities.
Yun.
So what's up sa inyo guys? It's me once again, it's Tata Jack. Alright, gusto ko lang sabihin sa inyo na talagang napakaganda dito, no? So nagpapasalamat tayo dahil ito, inanyayahan tayo ni Ma'am Merly Meru, no? The owner of Reimers Beach Resort, isa sa mga hidden treasure dito sa San Salvador, Masinloc, Zambales. O, di ba? Hindi nyo alam, no? <laughs> So gusto ko lang sabihin sa inyo guys, ano, sa mga tropa peeps natin, mga magtotropa, magbabarkada, magkakaibigan o kung ano man, no? Pwede kayo mag-team building, di ba? Napakaganda dito. Solid na solid, solid na solid dito sa Reimers Beach Resort, no? So, ayun na nga. Ha, kaya puntahan nyo na. Okay? So, dito nyo makikita ng mga iba't ibang uh, mga artwork, mga collection ni Madam galing sa iba't ibang bansa. O, di ba? So, ayun. Puntahan nyo na po dito po sa San Salvador. Okay guys, ako pala si Tata Jack na lagi nagsasabi, just be yourself, you're amazing.
Just be yourself. You're amazing.
Alright. So, nakita mo naman, no? Kaya sa mga gustong pumunta sa Reimers Beach Resort, no? Isa ito sa mga island hopping, island hopping na oh, ino-offer nila na pwede niyong puntahan dito, no? Dito po sa Reimers Beach Resort. Kaya ayun, may service dito na inanuhan namin. Pwede kayong pumunta dito sa Bacala Island. Napakaganda ng ay, ito yun, oh. Tingnan mo naman yung buhangin.